And the most beautiful among the ladies of the Municipality of Viga, Mayor Ken N. Tuplano, our beloved Barangay Captain, Honorable Vicente Tulod and his official family, Honorable Kenneth Odi, our very supportive municipal councilor, other guests, friends, ladies and gentlemen, good evening. Are we alive? Yeah. Alive pa tayo? Okay. Ang akong numero para magpasalamat. Pero sasamantalahon ko na tabi ang pagkakataon, dapat ikan ko piyakuran na inaugural speech. Nito, inayon, diretso na para makatipid kita sa oras. Ninto ya, nganing masabotan tabi ning akong mga members and officers of BASCA, ang akong tenure of office tabi is 3 years, from 2025 to 2028. Sa akong panunungkulan bilang BASCA President na nag-successor ki former Municipal Councilor Mr. William Tuplano, nakapagpundar naman kita ning ngunyan na 25. Ayan tabi, baga ko man sana piga-report yung accomplishments. Tanganing sa masunod natong nitong mga grupo nato, ikan kita diyan ning duwaging dagdagan na pundo, ang pagawang babakaron nato is tables and chairs. Tanganing kitang mga medyo ikan ang edad, masubok na ita lang kurang, medyo ikan lang edad, hanggang bakasyon, di na kita manubre, ikan na kitang sadili. Siguro sa atong mga bisita, aram nilang padagos, tayo, talaga kaning organisasyon o asosasyon para magkaigwa ning pagkaburunyog. Kung ako man sana ang magaparahiro, di man kita maginibo. Kundi ako mapasalamat.
Nin grabe sa ato, lalong-lalo na sa atong miyembros na masyado man na nakipagkooperar sa ato. Kaiba ko ang pigtiwalaan niyo, mga opisyales ni BASCA. Kaya ipapangako namo na makaserbisyo ning marinas. Tanganing man na ang atong nasundaan na programa ning senior citizen mapadagos. Nabanggit ngani tabi ni Mayor Jane Tuplano na among the 31 barangays, uko lang ang ikaning pigahulat-hulat na magkakaigwa ning benepisyong centenarian. No other than Nanang Salving Tuplano. Nintuyan tabi sa octogenarian, nag-submit na tabi ning mga ngaran. Yung mga pwede pang humabol hanggang August 30. Hanggang August 30 tabi, ma-accept pa ang DSWD ning application. Yung ninyo, kadi na ako tabi ning pigahagad na requirements. So, nintuyan, base sa among pag-meeting ng mga BASCA officers sa federation, nababaan man tabi yung mga requirements. Among the 11 requirements, at least three ma-comply, pwede na. Kaya magpapura mag-apply yung mga 80 anyos, 85, 90, 95, hanggang 100. Anto tabi, klaro, no? Yung mga ma-80, 4 months before birthday, pwede na tabi mag-apply. Parehas man yung ma-85, 4 months before, yung ma-90, 95, buda yung ma-100. Kung ano man tabi ang ato akong medyo nalimutan o pagkukurang, ako kahagad man tabi dispensa sa ato gabos, lalong-lalo na sa mga membros ning senior citizens na kooperatibo man ning grabe. Sa liwat, sa mga gwapo, asin pinakamagayon, pati gabos ng magayon, Diyos maray na banggi sa inyo gabos.
Mga kababayan, ang BASCA President po na si Ireneo Tose, siya po ang nagsasalita sa entablado. Na sa ganon, ang mga BASCA President dapat asikasuhin
mga impormasyon na imong
para maayos ang kanyang mga
pinaisip sa gabos na senior. Sabi nga ni, ano
mga kababayan, kasi ako bilang BASCA President naman,
kaya aram niyato gabos kung ano ang nangyayari sa atong asosasyon.
Ang kanilang
Marinas ang mga kaplanuhan, asin ang iba nahimo na, ang iba gigibohon pa sana. Thank you,
hindi naman sila ano-ano. Kaya lang ang mga kababayan, ang problema lamang, yung ibang senior citizen ay wala talaga totally na pinapakita ng mga
Okay, ang atong programa,
katibayan na sila yun talaga yun.
bago nato
Kaya,
tatawan ta ang atong mga bisita, asin mga bagong nagsumpa na mga opisyales nin sadong pantomina.
ang gusto ko lamang, mga President ay Hinahanapan po kamo ng government ID.
Guests and visitors and the newly elected officers.
Dapat mayroon kang ID, government ID, Nang sa ganon, makapasok ka sa senior
have a pantomime. Bahala na po kamo maghanap ng inyong mga
kababayan, kung wala kang mga identification, hindi ka po makakapasok. Ngayon, ang BASCA President ang siyang gagawa ng paraan para makapasok lamang ang senior citizen edad 60. Kaya, mga kababayan, ang gusto ko sanang mangyari, bilang 60 years old ka na, mangyari, makipag-negotiate ka sa BASCA President na bilang senior ka na. Ipakita mo yung mga identification mo para maniwala ang BASCA President. Kaya, sa ngayon, mga kababayan, kaya si Ireneo Tose po, mga kababayan, bilang BASCA President ng San Jose Oco, Viga, Catanduanes, yan po ang ginagawa niya. Ganun din po ako, ang ginagawa ko po yun bilang BASCA President ng Ugbong Viga, Catanduanes po, mga kababayan. Andito po ako ngayon sa San Jose Oco, Viga, Catanduanes. Kaya sinabi ko sa inyo na Ako pupunta sa Opo kasi may mga programa o event dito. Kaya para mabidyohan ko. Kaya mga kababayan, ito, isa itong mga event na pantomime na naman ng mga kasama po ang ating mayor, kasama din ang ating vice governor na hindi ko na po, mga kababayan, babanggitin kung sino-sino sila. At ito po, mga kababayan, ay mga senior citizen. At ang kasama naman natin dito ang BASCA President, then yung si BASCA President Ireneo Tose. Kaya tara, panoorin na ninyo, mga kababayan, at mag-start na sila ng kanilang pagsasayaw ng pantomime. Ayan. Ay, mga kababayan, itong pantomime talaga, ito ay napakahalaga dito sa Kabikulan na ang sayaw ay pantomime. Ayan. Kasama ang ating mayor at vice governor. Yan. Panoorin niyo. Kaya yan po, ito ang aming mayor. Yan. At ang kasayaw niya ay ang tiyo niya. Yan. Yan. Yan si Manong Isal. Kasayaw niya ay pamangkin niya. Ito naman po, mga kababayan, ang aming Vice Governor, Obet Fernandez. Yan. Ang kasayaw naman niya ay, mga kababayan, sariling kamag-anak din. Ito, Fernandez dito, mga kababayan. Yan.
Kababayan, ito, isa itong mga ano, kaso hindi ko siya gaanong kilala. Ayan, ang kapitan ng Barangay Ococ. Yan. Yan, nakapula na yan. Yan. Yan, ang mga family Tulod. Yan. Mga kababayan, ito yung BASCA President. Tingnan nyo. Ayan ang kasayaw niya. Ayan. Hindi ko lang alam kung iyan ay misis niya or ano ba. Baka ang misis niya ay nasa bahay o iyan ba ay nasayaw niya ang misis niya. Kaya pasensya na kayo, mga kababayan, kasi hindi ako marunong, ano eh, mahiyain kasi ako magtanong kung asawa ba niya yan o hindi. Kaya pasensya na ho kayo, mga kababayan. Ayan. Ayan. Ang mga kababayan. Joy! Ulit ko, mga kababayan. Sino to? Aw! Wow! Partner to partner pala ito, mga kababayan. Asawa niya yan. Kababayan, ang gusto nila talaga makuna ng video para mapanood sila sa YouTube. Ayan. Ayan. Mga kababayan, nalilito pa yata ang aming mayor kasi hindi siya sanay sumayaw ng pantomime. Kaya yan.
Alam mo, kung titingnan mo, mga kababayan, kumbaga sa ano eh, para, kasi ang senior na tinatawag, hindi katulad nito, senior na, malalakas pa mga tuhod. Kaya, makikita naman yun. Pagdating sa happening, malalakas ang mga tuhod. Kaya, hindi ko maanuhan kung paano, bakit sila malakas ang mga tuhod nila, mga kababayan. Ano ba ang mga sikreto para lumakas ang tuhod nila, mga kababayan? Kasi ganito yan, mga kababayan. Basta ang tao na hindi na na-stress at hindi nanghihina, talagang malakas po yan, mga kababayan. Kaya ito sila. Nakikita naman nyo, ano? Kaya, nakikita nyo, mga kababayan. Ibig sabihin niyan, mga kababayan, hindi sila na-stress. Malakas ang mga organ system nila. Ayan. Lalo, lalo na, mga kababayan, itong aming Vice Governor Obet Fernandez. Yan. Yan. Alam mo, mga kababayan, itong sayaw ni Vice Governor ng ano, Fernandez po yan, ay, yan ay, ang katotohanan, mga senior na rin yan, pero at least, kita mo, malalakas pa po, mga kababayan. Ayan. Ang aming BASCA President, ayan, yung naka-white blue na yan, at may black pa yan. Yan po ang mga ano yan, BASCA President. At ang aming mayor naman dito, ayan. Kita mo, nakikita nyo, nagtatabaan. Yan ang tinatawag na uswag. Biga, no? Yan.
Mga kababayan, hanggang dito na lamang po ang pagba-vlog ko. Welcome to my YouTube channel, Jaime Tojon Vlog. Thank you. Bye-bye.